John Estrada, inalmahan ang pagli-link sa kanila ni Barbie Imperial. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Hindi nagustuhan ni John Estrada ang pagli-link sa kanilang dalawa ni Barbie Imperial. Nagsimula ang naturang isyu sa Facebook kung saan sinasabi na may relasyon ang dalawa. Sa kanyang Instagram account, ipinost ng aktor ang screenshot ng isang online post kung saan sinasabing may relasyon silang dalawa na aktres. Makikita sa nasabing screenshot sina Annabel Rama, Barbie at si Richard Gutierrez at ang hiwalay na picture naman ni John. Sa kanyang caption, sinabi ni John na hindi niya alam kung sino o kung saan nagsimula ang kalokohang balita na naglilink sa kanila ni Barbie. Sinabi pa ni John na alam niya artista rin si Barbie pero hindi niya raw ito kilala ng personal kung saan sa buong buhay niya raw ay minsan lang din niya itong nakita at iyon ay nangyari noong Christmas special ng ABS-CBN noong 2021 o 2022. Sa pagkakaalala niya raw ay iyon ang huling pagkikita nilang dalawa ni Barbie at bagamat nagkasama sila sa Batang Quiapo pero ni minsan umano ay hindi sila nagkita dahil iba ang grupo nito. Kung sino man umano ang nagsimula ng malisyosong isyu ay pwede raw itong maging komedyante. Sa huli ay nagbigay ng advice si John sa online newspaper, tabloid o kaya chismis sites na mag-research muna bago ilabas ang isang issue para kahit paano ay may 0.1% na katotohanan. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang may todo lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.